Hello guys! Update lang pala. Namili na pala ako ng mga
plastic bowl at spork para sa negosyo na gagamitin nga namin.
Isa nga ito sa mga mahalaga dahil dito nga rin namin malalaman yung isa sa magiging costing nga namin.
Pansamantala kasi ay puro take out nga ang mangyayari.
Bali, ayan nga yung magiging spark na gagamitin namin para sa paninda. Andyan nga yung feeling na medyo excited nga rin ako dahil meron nga kami negosyo na gagawin at dahan-dahan na nga namin itong sinisimulan. Food preparation nga rin ito para nga sa picture na ipopost nga namin dito sa mga group chat or page dito sa subdivision namin. Dahil ito nga yung labanan nga dito. Yung ipopost nga namin, yung paninda namin, tapos i-delivery nga namin house to house. At least nabibigyan ko nga kayo ng update. Nagsaing na nga rin kami na madami. Kasabay na nga rin dito sa hapunan nga. Sa totoo lang, medyo nahirapan nga kami dito dahil tinatansya pa namin kung gaano kadami yung kanin na ilalagay nga namin.
Sa unang lagay pa nga lang, ay aminado nga kami na nahihirapan nga kami kung gaano kadami ang ilalagay namin na kanin. Kailangan pantay-pantay nga yan kung gaano kadami yung isa, ay ganun din hanggat maaari dun sa kabila. Plano nga rin namin maglagay nga ng mga cup para at least pantay talaga at masisigurado namin na walang lamang or kulang sa kada bowl na ilalagay nga namin sa customer na may bibili. Bali, eto na nga yung breast part na ginawa at hiniwa-hiwa. Gusto namin hanggat maaari ay consistent nga kung gaano kadami sa umpisa na ginawa namin ay ganun din yung masaserve namin sa mga customers. Para at least maging masaya naman sila at masarapan at balik-balikan nga ang pagkain na masaserve namin sa kanila. Yun naman talaga ang goal ng mga sellers or yung mga nagnenegosyo. Yung tipong babalik-balikan nga sila dahil sa sarap na ginawa mo. Maayos yung pagpe-prepare mo nga para sa kanila para maging successful nga ang negosyo na ginagawa. Sa ngayon talaga ay tansya-tansya muna or binibilang muna namin kung gaano karami nga ang ilalagay namin dito. Pero pagtagal-tagal ay titimbangin na nga rin namin ito para at least masigurado nga namin na pantay nga lahat na kada serve na ilalagay nga. Sa ngayon, dalawang flavors nga lang muna ang ginawa namin. Hindi pa nga ito napa-perfect. Bali, ito nga ay yung teriyaki sauce or teriyaki bowl. Tapos lalagyan pa nga yan ng sesame seed para mas sumarap at garnish na din.
Ang susunod naman na flavor ay itong cheesy bowl. Diyan makikita nyo na sobrang lapot na nga siya. Mas maganda nga siyang iserve sa mga customers kapag ka malamig dahil mas ramdam mo yung sarap nga ng sauce compare sa mainit. Pero nasa choice pa rin naman ng mga customer kung mainit or malamig ang gusto nila. Pero para sa akin, mas masarap nga talaga siya kapag malamig. Ito na pala yung kinalabasan na ginawa nga namin. Ito yung cheesy bowl at ito naman yung teriyaki. Abang-abang na lang kayo sa mga susunod na video at update sa opening day.